Hello guys! Ikukwento ko sa inyo ang isang malagim na kwento ni Nagato, Yahiko, at Conan, isang kwentong puno ng paghihirap, pag-asa, at paghihiganti. Handa na ba kayo? Sa gitna ng walang tigil na dig... Ang kanilang pag-asa ay unti-unting nababawasan habang lumalalim ang digmaan. Isang araw, sa isang mapanganib na misyon, si Yahiko, ang kanilang pag-asa, ay namatay. Ang pagkamatay niya ay nagdulot ng matinding pagbabago. Ang sakit at galit ay humubog sa kanilang mga puso. Si Nagato, sa matinding kalungkutan, ay nagtayo ng Akatsuki, isang organisasyon na naglalayong wakasan ang digmaan sa pamamagitan ng takot. Si Conan, kahit labag sa loob, ay nanatili sa tabi ni Nagato. Ang kanilang pagkakaibigan, na dating pinagkukunan ng lakas, ay naging pinagmumulan ng matinding kalungkutan at pagkawala. Ang kwento nila ay isang malungkot na paglalarawan ng digmaan, ng pagkawala ng pag-asa, at ng pagbabago na dulot ng matinding pagdadalamhati. Isang kwento na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pag-asa sa gitna ng kawalan.